Ano ba yan?
Ate! Ano ba ang problema niyo? Pag-usapan niyo naman!
Ha? Eh, lalaban ka talaga, ha? Ha? Lalaban ka talaga? Ha? Ano? Lalaban?
Ayan mga ka-wonder. Siyempre may naisip na naman kaming kalokohan. Pag may bago talaga kaming kasama, tayong kasama din.
Oo nga.
Ang dami kong naiisip na kalokohan.
Kalokohan susunod.
Ngayon, yung ang ginagawa nila.
Ayun sila.
Ayan na sila. Kakampi natin dyan si Juan.
Ayun sa ano. Si Wonder Joe at yung Bible.
Oo, kasabwat natin.
Oo.
Ay, si ano?
Nasaan si Wonder? Ayun.
Ha? Ha?
Si Ate Rose, yung bago.
Si Ate Rose, wala.
Wala si Ate. Si Wonder yan eh.
Sige.
Game na tayo. Ah, sige. Sabihan ko na. Oo, oo. Game na.
Ano ka ba?
Ha?
Ha? Kanina ka pa!
Sabi ko nga sa'yo, alis tayo. Alis ako eh. Ang kulit mo eh.
Hindi mo, ikaw pa yung naapi ngayon.
Eh
Ha? Ikaw.
di ba dapat ako yung masusunod kasi ako yung lalaki?
Umayos ka, ha? Hindi porket andito yung kapatid mo, ha? Matapang ka na ngayon?
Matapang. Huwag mong sabihin sa akin ano ha, maayos kayo. Maayos ka. At ako'y...
Ano? Kaya mo na ako? Ha?
O bakit ha? Bakit ha? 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 Bakit ha? Ano? Ah, gigil ka eh.
Pinagmamalaki mo yung kapatid mo nandito? Kaya ganyan ka na? Matapang ka na?
Wala sa akin, wala kapatid-kapatid. Kung ano,
Aray ko!
ay sumusobra ka na eh.
Sumusobra!
Ikaw sumusobra ka na ha? Nanggigil ako sa'yo. Ano, lalaban ka? Lalaban
No! Ano ba nangyari sa inyo?
Lalaban ka talaga? Ha?
Kawander! Sige, masira na yung pinto, Kawander.
Oy!
Kunin mo si Kuya.
Ayan, hindi mabuksan!
Lalaban ka talaga?
No! Ate!
Bakit may lagnat ba si Joshua?
Lalaban ka talaga?
Ano ba yan?
Ate! Ano ba ang problema niyo? Pag-usapan niyo naman!
Ha? Eh, lalaban ka talaga? Ha? Ha? Lalaban ka talaga? Ha? Ano? Lalaban ka talaga? Sumusobra ka na ha? Ha?
Akala ko naman nag-aaway kayo, ate.
Si Commander. Ay, uy, nakabi, si Commander.
Akala ko naman
Bakit?
nag-aaway kayong dalawa.
Sabi ni Ate Rose, puntahan mo kasi kapatid mo yan.
Oh. Oo. Ay ba, grabe, be, na-prank si Kawander, be.
Akala ko kasi totoo nag-aaway sila.
Oh. Be, napagod din ako kakadam sampal-sampal sa karton.
Ang sakit ng kamay ko, kakakampas-ampas na.
Yung
Kayo pala, ate.
Ah, akala ko kung anong nangyari.
Be, grabe iiyakin si Kawander.
Kaya, talagang naniwala siya na ano,
Ba si Kawander eh.
Oo.
kinabahan na kami na doon.
Na, kay ate ano ako.
Oo.
Ah.
Uy, hindi ko alam kung ano bang ginagawa niyo dito. <laughs> Kinikilig lang kami.
Oo.
Si ate ano, hindi mo nagits na prank.
Hindi kasi ano na yung pinto, nag-ano na ba?
Oo,
Baka nagbagsak-bagsak na. <laughs>
Hindi niya mabuksan. Sabi ko, buksan mo kasi.
Oo.
Ginano.
Ma, yan nakalak.
Hindi niya
It's a prank!
Ano? Prank.